Magandang hapon, mga kapatid. Ito po ang mga kabanata dito po sa Stolen Life. Dahilan nga po sa nanggigil na nga po talaga itong si Lucy dahil sa pagkakaagaw ni Farah dito sa kanyang katauhan ay nakipagkita nga po siya dito kay Darius, at dahil sa kanilang pagkikita dito na nga napatunayan ni Darius na ang kinakasama nga niya ay ang impostorang si Lucy na kung saan ay ito si Farah na nagkapalit ang kanilang anyo. Dahil na rin sa ginawa ni Mamita na pakikipag-usap dito sa magaling na manggagamot o espiritista, dito nga napag-alaman nila na nagkapalit nga ng katauhan sina Lucy at Farah. At pero noong gabi na kung saan magkikita sila Lucy at Darius sa isang restaurant, nakita naman ito ni Farah kung kaya't agad nga nilang isinakay sa sasakyan ni Lucy ito o ni Farah itong si Lucy upang sa ganun nga ay hindi matuloy ang pagkikita nila ni Darius, at dinala nga ito sa isang kagubatan, ngunit agad namang sinundan ni Darius ang sasakyan nila Farah kung kaya't dito na nga iniligtas ni Darius itong si Lucy. At tuwang-tuwa nga si Darius dahil nakilala na rin niya ang kanyang tunay na asawa at sinabi nga niya sa kanyang sarili na gagawin niya ang lahat para sa ganun nga ay magawa niya ang mga pagkukulang dito kay Lucy. Samantala, nagtataka naman si Cheska kung bakit si Lucy o si Farah ang naging kasama nga ni Darius sa kanilang kwarto at bakit hindi si Lucy na nakagisnan niyang ina. At dito na nga nakita na naman ni Cheska na inaway ni Farah o ni Lucy itong si Farah kung kaya't sinabi nga niya ito sa kanyang daddy. Ngunit ito naman, alam naman na ni Darius ang katotohanan na si Lucy ay nagpapanggap lamang. At ito nga, ang kanyang tunay na asawa ay walang iba kundi ang katauhan ni Farah. Samantala, sinabi naman ng nanay ni Farah na umalis na lamang sila at magpakalayo-layo upang sa ganun nga ay mahanap nila ang libro para maibalik na nga ang kanyang tunay na pagkatao. Ngunit dahil nga sa pag-ibig ni Farah dito kay Darius ay hinding-hindi niya ito isusuko at gagawin niya ang lahat para sa ganon ay bumalik muli si Darius sa kanya. Ngunit babalik pa kaya ang loob ni Darius dito kay Farah? Ngayon alam na nga niya na dito kay Lucy, ngayon alam niya na impostora ito at matagal na nga niyang niloloko itong si Darius. Tuwang-tuwa naman si Lucy dahil nga sa alam na niya at nararamdaman na naniniwala na nga si Darius na siya nga ang kanyang tunay na asawa. At balang araw ay malalaman din ni Cheska ang katotohanan at matatanggap kung bakit nga ba nangyari ang ganito sa kanyang buhay. At abangan po natin kung makukulong nga ba ang mag-ina na sina Farah kasama ang kanyang ina. Ngunit gagawin naman nila ang lahat para sa ganon ay makatakas sila dito sa kanilang mga kasamaang ginawa. Maraming salamat po sa panonood. See you on my next video. Bye-bye!